Guys, ah, birthday ngayon namin. Birthday ni Angge ngayon. Eh, magpapainom siya. Ito lang naman ang inumin niya.
Palabas naman natin ito, ma.
Saan ilabas?
Kailangan lumapit pa rito para makakanta. Kami pa mag-aano.
Grabe naman. <laughs> Ambisyosa, ambisyosa ang may birthday, no? Anong masasabi mo? <laughs>
Ganun talaga kasi ano naman eh.
Ah?
Birthday niya naman eh.
Oh, birthday niya kasi.
Pabigyan mo na yung request. Oh, yung request.
Tapos marami siyang hinihinging, oh, request daw.
Pabigyan mo na yung request.
Oh, ganun ba? Ayun. Ma-interview pa tayo. Lor ah, Lawrence! Ano? Nasaan ba si Lawrence? Magaling yun eh. Kriste! Ano ba masasabi mo sa birthday ni Angge?
Ng mic si
Wala, happy lang.
Ayaw bitawan.
<laughs> Ang bunso namin, anong masasabi? Wala, hindi niya gusto. Hindi niya gusto. Happy birthday daw eh. Tama na yan, grabe naman yan.
Siyempre, alangan tayo pa mag-adjust sa video ko nun.
Six,
<laughs>
Sa mag-adjust.
nine, six, five.
Ayun. twenty-six na si Angge. Maliit lang, hindi lumaki. Hindi ba kaya?
Okay lang. Mukha pa rin naman virgin. Virgin since birth. Alam niyo ba yun?
<laughs> Ah, ha, ha, ha. Masabi si ha, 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 ha. Ayun, ang iinumin lahat ni Angge yan, ha. Uubusin niya ni Angge ngayong gabi.
Happy New Year po.
Oh. Oy, ano na, Luis? Buhay ka pa pala, no? Ano masasabi mo sa birthday ni Angge?
Uy, gago, happy birthday kay birthday
Happy birthday, Ge.
<laughs> Ayun, oh.
mo pala.
Mention ng puto.
Oy. Naman ni Angge.